Okay na siguro yan, sir. Tagal bumaba eh.
Ah, may nagtanong sa comment, ah, pag nagpapagas po ba, mabagal bumaba? Um, oo, mabagal talaga. Kasi yung gas tank ng Giorno one two five ay nasa ilalim ng footboard. May rubber hose or tubo na konektado mula sa gas filler papuntang sa mismong tank. Kaya yon, mabagal siya bumaba dahil doon. Di tulad nung Honda Click. Ah, example, Honda Click nga, ah, rekta agad yung filler sa gas tank.
Hmm, baha na dito ah. Baha na dito sa Anonas. Oh, baha na. Uy. Sobra-sobra pagbukas ng pinto. Uy, yun lang, ang putik. Yun, two bar na lang yung gas natin. Ah, magpapagas tayo full tank. Papagas tayo two bar. Ah, nagpapagas lang ako sa gas station ng Shell, Petron, sa Caltex, yung Big three. Sure na malinis. Ina River, grabe. Ang taas. Ang dami na nagmo-monitor. You know. Pagilid tayo pag ganito. Gago yun ah. Nakakagulat yung busina na. Tayo sa gilid. Yan, pagas tayo sa Shell, full tank. Green lang syempre. Full tank sir, ano, ninety-one.
Full tank po.
Ah.
Full tank po.
Medyo ano lang siya, mabagal bumaba sir. Kasi nandun yung gas tank niya sa ano. Pitik-pitikin niya na lang siguro.
Pababain mo natin onte. Hindi pa siya full tank niya pag ano. Okay na siguro yan, sir. Matagal-tagal. <laughs> Matagal-tagal pa yan, sir. Tagal bumaba eh. Okay na yan, sir. one ninety-six, pero kung ano, hihintayin ko pa mga full tank talaga. Mga two hundred ten yan. Tagal eh. Iniisip ko baka naiinip siya eh. Magalit pa sa akin eh. <laughs> Wow! Wow! Puro bato. Ang laki ng bato. <laughs> Semplang ka dyan pag nadali ka. Yun, ganun pa rin. Pag naulanan, bubugaan.